Oh, nakalahati na kami. Ayan, binibir namin yung panggit ng buya. Maganda-ganda na mga idol. Humalo yung bisugo kanina, puro taksay yung umpisa. Tapos humalo yung bisugo. Ayun eh, kalahating pandaw pa lang namin. Nasa lagyan. Tapos may natanggal din ng konti. Ayun. Yung buhat! Nako po, nasobra na ata. Paano ba yan? Panggit na, napipigil ata panggit na. Oh! Eh, sila, nako po na. <laughs> Yun, abutin ko. Tapos salin mo. Nasobra, hindi na isalin. Eh mga idol, yung ilalim niya, mga taksay.
Oh my God! Wow!
Ayan mga idol, hinihintay lang namin matapos sila Toper mambulabog. Ayan. Kasi makukontra namin yung bulabog nila. Pero yung lambat namin, naka-area na. Ayun yung pinakadulo. Tapos yun yung kabila. Yung lambat na dala niyan eh, panaksay, matansing ko. Kami halo. Papakita ko rin po sa inyo kung paano kami mambulabog ng isda. Ay, yung gamit ko yung kulay blue na yun. Ito ngayon. Panimbog. Kahuli na rin kami kanina. Yung unang area namin maganda-ganda rin eh. Okay, ito mga idol. Jaran! May takip pala ang plastic. Yo! Malapit-lapit na mapuno yung cooler. Sana makahuli-huli kayo para mapuno na. Tapos may sobra pa. Ay. Medyo makulimlim yung panahon, pero mahina na may hangin.
A few moments later.
Ayan mga idol. Umpisa na kaming mambulabog, tapos na sila Toper. Ito ang gamit ko. Babibrate ito ng malakas sa tubig, kaya yung mga isda na bubulabog. Sample lang ko kayo, sandali lang kasi baka mabasa yung cellphone natin, oh. Malakas yung tunog niyan sa kakailaliman ng dagat, kaya mga isda natataboy sa ano. Palapit tayo ng palapit sa lambat. Kailangan naman papalayo ng papalayo.
O sige na po muna mga idol, pagkayari pong mambulabog, papandawin namin. Tinan kung may isda rito. Pero sumenyas yung bangka nito, pero meron daw. Sana makahuli kami marami. Tatapusin lang po namin ito pambubulabog. Masyado na yata ako madaldal.
A few moments later.
O ito na, umpisa pa lang. Puti na yung nakakuha na yung taksay, malaki. Yung isdang, yung lambat na pambisugo, ito nakakuha. Buhol-buhol.
Nakita rin kami taksay. Wala na sa palaksay na eh.
Lapad oh. Laki naman ng laglag na yun. Ano ba? Pang-ulam. <laughs> Ulam agad pala sa utak. Eh, wala na isa. Oops!
Dati nga niyo.
Ayun, namumuti. Yes! Oh, umpisa pa lang kami. Dumiretso kat ng pag-uwi, mayaman pa kami sa kuwan. Sa tumama sa loto.
Baliw ka yata eh.
Lambat na pambisugo, taksay na kukuha. Yung panaksay namin nasa gawing dulo pa ron. Ito na naman, wala na naman. Oh. At nanlalagkit yung lambat, nanlalansa. Ano kasi isda nga eh. Tama na nga. Hindi, tama na yun. Oh, nakalahati na kami. Kaya binibir namin yung panggit ng buya. Maganda-ganda na mga humalo yung bisugo kanina, puro taksa yung umpisa. Tapos humalo yung bisugo. Ayun eh, kalahating pandaw pa lang namin. Nasa lagyan. Tapos may natanggal din ng konti ayun. Yung buhat! Dako po, nasobra na ata. Paano ba yan? Panggit na, napipigil ata panggit na. Oh! Yes, sila. Dako po na. <laughs> Yung at abutin ko. Tapos salin mo. Nasobra, hindi na isalin. Eh mga idol, yung ilalim niya, mga taksay. <clears throat> Oh, nakalahati na kami. Kaya binibir namin yung panggit ng buya. Maganda-ganda na mga idol. Humalo yung bisugo kanina, puro taksa yung umpisa. Tapos humalo yung bisugo. Ayun eh, kalahating pandaw pa lang namin.
Paano masabi?
Nasa lagyan. Tapos may natanggal din ng konti ayun. Yung buhat! Dako po, nasobra na ata. Paano ba yan? Panggit na, napipigil ata panggit na. Oh!
Tapos po na. Yun, at abutin ko. Tapos salin mo. Nasobra, hindi na isalin. Eh mga idol, yung ilalim niya, mga taksay. <clears throat> Tuwad mo. <laughs> Pare. Hindi na siguro tigwain. Ito, titimbangan ko. Kalahating lambat, kalahating paipapandawin namin. Nangangalahati pa lang kami. Oh, buhat. Buhat, Eman. Yun. Puno na isa. Yun, yung kabila naman. Nilagyan ko ng yelo yung kabila. Tingnan natin soft drinks. Tubigan mo na kaya. Maganda. Mukhang kikita kami ng maganda-ganda ngayon. Parte ang kalahating milyon. Ay, may laman na rin kabila. Pero malamang mapuno rin yan. Kalahati pa itong kukubrahin namin. Oh, sige na po mga yan. Magkatrabaho na muna kami. Oh, nakatapos din. At naglilinis na si Kuan, si Eman. May balak na. Ayun, yung pangalawang sali namin sa lalagyan. Baka dito mapuno na yung dalawang lalagyan namin. Ayun, nasobrahan na naman yata. Kanina mabigat. Ngayon yata. Naku po, Diyos ko. Po, ayun. Malamang yung dalawang cooler eh sumuka. May laman pa ba? Akin, abot mo na sa akin yan. Oh. Mga idol, oh. Lalaki ng taksay. May 20 kilo yata ito. Ering ano nga re? May 30 ba ere? Tapon ko na kaya. <laughs> Ang bigat. Ang bigat. Yun, naayos na yung lalagyan namin. Siguradong mapupuno parehas yan. Baka sumobra pa. Huwag mong hugasan. Yan. Titimbangan, baka tayo matigwa. Oh! Iba na yung malakas talaga.
Ayun mga idol, oh, napuno na parehas. Oh. Ayan, ito sobra. Oh. Pipirahin ko muna rin aming buya. Ere mga kademi, magpapadala sa amin ng huli. Medyo kukunti huli nila, kaya papadala nila sa amin. Ay, sobra namin sa dalawang cooler. Oh. Puno yan, puno. Ay, extra man lakay.
Sinabi lang. Ay, yelo. Baka natin bakain.
Wala na ba yelo? Wala na.
Kaunti na yan.
Hindi, mailagay na rin. Oh. Ay, palat may 30. Ayan, okay na mga idol. Dala na namin huli nila. Ito. Medyo kukunti lang huli nila yan. Baka mga 20 kilos naman yan. Sa amin siguro mga ano, nasa 80 kilos. Ayan oh. Tapos puno pa yung kabilang cooler. Pauwi na mga idol. Thank you Lord. Nakachamba. Oh, dalawa oh. Ano kami sa Bulacan, diretso ng palengke.